Good morning! Ayan yung aking mga garden. May tanim akong pechay, talbos ng kamote. May bulaklak ng aking pechay. Hmm. Hello, good morning sa inyo. Ang ating mga pechay, pechay, talbos ng kamote. So, dahil winter na dito, so medyo maayos-ayos na sila. Hey, hey. Malunggay. Hello malunggay, good morning. Bakit ka nag-yellow? Pa dito, dalawang puno yung malunggay ko guys. Ayan, binigay ng pinsan ng amo ko to. <laughs> So ayan. Dahil ang mga Pilipino ay mahilig sa malunggay. Meron kasi silang mga pananim ng malunggay. So ito pa yung side. So ito yung saluyot. Mm-hmm, saluyot, hello. Good morning, saluyot. Talbos ng kamote. Ayan. Kumusta kayo dito na side? Talbos ng kamote. Tatangkad na yung aking malunggay. Pero may mga bulaklak na rin sila. Ayan. So, hi, bulaklak. Good morning. So, doon naman tayo sa side, guys. Talaga, ang cute talaga. So, ito yung aking. Kita niyo yung pala ko na maliit. Bulaklak. So, dito na side, guys, is hindi pa rin siya okay. <laughs> Nangihingalo pa yung aking mga pananim kangkong. Hello, tanglad, lemongrass. Good morning sa inyo, mga kangkong. Ano nang balita sa inyo dyan? Ayan. Ito, hindi ko tinatanggal, guys, kasi kwanto siya eh. Mga seeds ng, ito, dates. Ano, may puno ng dates. Jello, ah, ayan, apat yan sila. Dito na side, meron din kangkong. Hindi na sila diniligan ngayon kasi kahapon nadiligan. Kasi winter na ngayon, so hindi na masyado didiligan araw-araw. Ingay na to! Nagpa-vlog ako, ingay-ingay nyo. <laughs> Charot. Yan siya, saluyot. Ang ganda ng panahon, no? Ah, nagagawa ng bahay. Extension pala sila. Hi everyone, good morning Kuwait. Ayan. Napaka blue-blue ng langit. Ayan, nandun na sila.